Hi guys! Nandito kami ngayon sa may Prices Sea. Yan si Maring Silvi, naka-sibilyan siya. Sa aking kapatid. Hi. Nahilo daw si Caroline. Nasaan na sila?
Nandun na sa loob.
<laughs> Ay, Diyos ko Lord. Punta kami ng Prices Sea, guys. Yung mga kapatid nandun na. Kailangan pagdating sa loob, tira na agad. Kaya ang oras na, minuto ano lang to. Ay, yung ang aton nga oras, ano? Ang bili itong oras natin. Bye.
Sarado mo, sarado.
Nasaan si Lina? Hi. Ha? Sa? Umalis ka lang, wala tayong lagayan.
Ay, Arabiya!
Saan ang trolley natin?
Ay, Arabiya, tingin nila ka. Ay, dito na. Sagi.
Silinta, inti.
Mama, tara na, oy.
Sige na.
Tara na.
Sige na tayo na dito. Sana kayo? Yan guys, ikot-ikot kami. Ikot-ikot kami dito sa mga ano, mga gamit sa bahay. Eh, yala.
Akit kami sa taas, guys.
Akyat kami sa taas. Kakaya mo?
Ay, wa, it's white, diba?
Okay lang yan. Yan si Jack.
Hi guys.
Guys, continue kami.
Uy, saan mo nakuha yan? Doon sa may
Kasi yung mga kasama namin, hiwalay na. <laughs> Yan.
Saan, tayo? Gusto ko yan. Kila Bibi Axel.
Aking kapatid at saka ang aking kaibigan.
Saan? Yan na guys, namimili na kami ng damit. Yan na guys. Oh.
Yan sa sawa mo. Itabi mo muna yung ano mo doon, trolley.
May tag ko siya guys. Tabi ko doon sa
Kasi na ano siya. Saan siya si Christina? Ang ganda ng mga ano doon. Maganda ka mamili tayo na. Anapan ko ba si Calixto?
Wala, maninipis yung ano ko ngayon.
Anapan ko. Maganda sa dry pet, day. Kasi medyo makapal siya. Maganda ka nga mamili eh. Yan sila nagpili. Gamitan. Yan si Talin ay maganda mamili yan.
Hi.
Mabusisi talaga. Pati loob-looban yan. Busiin niya yan.
Oh.
Yan ang napili mo. Okay na yan.
Tingin lang. Baka may
Yan guys. Continue kami. Yan, bumili kami ng pang-wine.
Hi, guys! Ang cute!
Hi, Christine! Christine, tignan niyo naman po.
Yan, ang binili ni Butiktek ay pang pamilya na talaga.
Naka 500 real na po siya.
Muling ibalik ang pag-ibig.
<laughs>
<laughs> Yan kami. Hindi ko alam kung nasaan naman itong kasama namin kasi nag-lipstick pa itong isa.
Gusto ko pagkaano dito, ha?
<laughs>
Oo, maganda siya, Day. Pero makapal siya, Day.
Yan, ito na lang, ito na lang.
Makapal. Ayoko dyan, bitin yan eh.
Hindi ka, para hindi ka mamalasing. <laughs>
Makapal siya, Day, oh.
Tayo na ga. Sige na.
Ito hindi lang basa.
Tayo na.
Bye!
Dahan-dahan lang kayo mabasag, oh. Wala tayong pambayad. Ako sa una.
Ganun ka una ka.
Yan guys. Tapos na kami mamili. Hindi ko alam kung mas short ba kami dyan o ano. Ang bibilhin daw ipit na para pang negosyo. Napunta ka sa wine. At napunta ako sa Tupperware, ah.
Nakuha ko tissue.
Huwag na. Saka na. Saka na tayo magbili ng tissue. Yan guys.
Hi!
Punta na kami ng counter.
Nagakit.
Guys, tingnan mo yung aking napakagandang dilag. Ayan. Ito na yung pinamili namin.
Bye! Thank you for watching.
Ayan.
Di ba pwede ilagay yung pabango sa loob?
Yung dalawa dyan. Nahilo na sila, nauna sila. Intay sila sa amin. <laughs> Ang alin, ang alin. Ang ganda-ganda hindi, Lina.
Ate, di ba pwede ilagay na natin akla dati kay Payat? Tara na. Para mamaya, sabay na lang tayo.
Ano tayo na? Napagod sila kakahintay sa amin kasi hindi namin alam kung anong bibili namin, guys. Pero punta na kayo dito sa may Prices Sea kasi tag 575 lang siya, guys. Yan. Arat na! <laughs> Yan si De Carol. Ano yung pinamili mo dyan lang?
57 lang?
Ang dami. Ang pinamili niya ay mga ipit ko. Oh? Tingnan niyo guys. Oh.
Ako, okay na to.
De Carol. The beautiful of Mindoro. The beautiful of
Hi!
Tara na, ilagay natin yung natin mo.
Dumaguete. Ano na tayo na?
Hindi, ilagay natin ito.
Oh, tubig yan, tubig yan.
Doon na natin siya hintayin sa ano.
Sige.
Sa
Yan. Yung dalawa, mauna na kami kasi ikarga naman.
Alam mo kung nakamagkano si Len?
Magkano?
57.
Tapos kunti lang.
Ah, sunod mamili pa man siya.
Lang.
Sige lang. Sunod mamili tayo dahil. Parang malungkot si Dailina.
Bira na naman ano, Day.
Ha?
Alam mo kung magkano sa akin?
Ano kano?
247.
<laughs> Naka 200 ka na naman.
Oh,
Be! Be! Naka 200 ka na naman. <laughs> Ang sama ng loob mo sa 200 mo. <laughs>
Ako pinaka-safe.
Ano, ano?
Pinaka-safe.
<laughs> 87.
Ando no.
Yan, yung 87 ka pala. Saan?
Ando no, ando.
Yan, iniiwan namin yung dalawa dun guys sa loob. Sige lang. Naghihintay na si Puwet. Eh, nasaan ang sasakyan ah?
Dito lang muna tayo.
Dito na muna tayo, hintayin natin si Bayan kasi ano.
Doon muna tayo. Ano na yun? Palabas na yun.
Yan.
Sige na.
Guys, nagkakalituhan na kung ikarga na ba o mamaya pa.
Ayun si Payat, oh. Ayun, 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 oh, si Payat.
<laughs>
Ikarga natin. Para mamaya.
Yan. Si Ate Christina, hindi pa makontento. Nagpili-pili pa doon siya doon.
Ito ba yung
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Magbabay na kayo. Bye guys!
Bye!
Thank you for watching guys.
Bye, guys!
Like and subscribe my YouTube channel. Yan, Team Tarpayan.